Kakarating ko lang galing trabaho, mga day. Sus, itong kantang to hindi talaga mawala sa isip ko kaya napa-moves tuloy ako. Ay, agoy, Ginoo ko. Bakit kasi hindi mawawala sa isip ko? Kaya sige, isayaw na lang natin tong kantang to. Bahala na kayo dyan. Sino makarelate nito? Yung bang nasa isip mo ang kanta, isasayaw mo rin.
Gigutom ko, mga day. Oo, wala ko katungod sa akong kaunon, wala ko pagkaon. Ngita ta.
Ako'y nabubuang na talaga ako, mga ka-friendship. Kung ano talaga kakainin ko? Sa kakaisip ko talaga, isayaw ko na lang, no? Ay, nakakapagod pala mag-isip kung ano kakainin ko, no? Sana, tabang mga langit kung ano kakainin ko. Ako'y napagpagod na sa kakaisip dito, no? <laughs> Tabang mga langit.
Why to say goodbye?
Wala akong kain. Ano? Magtinapay na ba ako? Igabi na ba? Baka gutumin ako ba? Ay, alam ko na, mga ka-friendship, anong lulutuin ko, no? Na walang rice. Itlog. Oo, itlog. Magkano ako ito? Wala naman kasi akong ano, guys. Ito na lang kainin ko, ay. Ano pa kaya ito? Matagal na ito. Ano pa? Magtuyo na lang ako at itlog. For my dinner. Cereal tapos itlog. Pagod na magluto eh. Malamig kasi sa labas. Kaya hindi pwede magluto muna ngayon ng tuyo. Kaya Gisa, wag, wag. Magluto ka ng tuyo. Wag ako. Ikaw muna magluto dyan, Gisa. Luto mo na lang ako. Ang lamig sa labas. Sobrang lamig. Tapos pinapawisan ko dito kasi naningkamot na ako, mga ka-friendship, na makaskipping ako dun sa ano, oy, watsa, watse, o ano ba yun, watsa, watsa, watse. Ayan, itlog. Ganun, ganun lang siya. Ganito magluto ang anak ko ng eggs niya. Ganun, ganun lang. Chopstick ang ginagamit ba? Hindi ko alam, guys, kung diin siya nakakita ng mga inana style, ay, na chopstick man ang ginagamit niya. Tingnan natin kung pwede ba ito ba? Tapos, pag ang anak ko magluluto, mga ka-friendship, ng itlog, iba yung magluto. Oo, bubutangan niya ng ano, ng cheese. Ah, ito din ang gagawin ko. Uy, oo, yan ang gagawin ko. Spinach, mga ka-friendship, para ano talaga, healthy din natin kainin ba? Spinach, yes. Wala kasi ako ibang maisip anong lulutuin ko, eh. Eh, ito na lang muna. Oh, patsa, patsa, oh, patsa, patsa. Ganito lang, oh. May nag-video pa ba ako? Parang hindi na yata ito nag-video. Ah! Pag wala kang makain, ito na mabilis mo pwedeng kainin. Spinach at itlog. Para medyo masarap din. Kasi Ready for my dinner. Guys, ito lang muna ang dinner natin today, tonight. Ito lang. Tapos may ano tayo dito? Cereal. Pagod kasi ako, guys. Eh, galing ako trabaho, guys ba? Wala akong tulog kagabi kaya napaisip ako, guys, na wala akong tulog eh. Ayaw magluto. Kaya ikain ko na lang ng ganito eh. Pinagluto pa rin ako, guys. Ayaw ko humawak ng mga kaldero ano, pero ending, guys, nakaluto pa rin ako. So, sobra na. Itlog na lamang ba? Init. Sarap. Sarap. Itlog at spinach po ito. Hindi totoo, mga kaprenchip. Nagsugmat kasi ang aking ilong. Uy, kagabi, grabe. Hanggang umaga talaga ako, guys. Sniffling ako. Tapos, hatsing na hatsing. Hindi talaga siya na huwag tao. Eh, grabe talaga ang aking allergy, guys. Hindi ko alam bakit. Tapos, yung hangin, sobrang lakas ng hangin dito. Tapos, ang iniisip ko talaga, sometimes, alam niyo bang nangyayari? Narinig ko parang may nag-whisper sa akin, bang hangin pala. Sus. Okay. Ano to, ano? Ganito luto. Kailangan mag-experiment tayo. Anong lutuin natin?